Tapos, ah, kaptan ko na digdi.
Ah.
Paano, mahal? Okay na eh.
Usog-usog mo di sa akon.
Mm. Tapos,
Itang, eh, ano. Yan.
mm. Sige, takaptan ko lang dito.
Mm, okay.
Di man niya man itulon.
Iyo, matulon niya.
Di eh.
Matulon niya, mahal.
Mm.
Nakatulon siya.
Oh, mahal na ma.
Para ano man lang yan.
Di niya man natulon.
Siguro. Iyo, gamin man lang yan, gamin lang yan.
Nag-ula. Hindi.
Eh, syempre, ano lang, sa mga tada-tada.
<laughs>
Diba?
Ayun daw. Pero, di pa, mahal.
Nakatulong siya nga, ni promise.
Di pa. Ah.
Mm, gamin lang. Hindi mo pag-arugong ka. Ah, itang, itak, i, ano mo kaya? Arog ka ano?
Oh, ah, dali.
Mm, ba? Ba? O, arog mo lang ka ano.
Ah, pasok na sa kulungan mo. Ito sa Saros. Next ka ah. Ano na dyan? <laughs> Una mo ah. <laughs> Oh, tubig. Water, oh, water. Mm. Na ano siya, mahal?
Naipit! <laughs> Hindi ipit mong iyang aliog. Ang iyang... <laughs>
Tail? Ang tail?
Inipit mo man pala. Kaya man pala nag, nag ano siya, kaya naipit mong liog niya.
Mm. Water.
Oo, ang liog niya. <laughs>
Ang uya na ano, ikog?
Ikog niya, naipit mo dumano.
Ika ang next ah. Una mo, makakaligtas ka niya na aga ah. Mm.
Nata nagwala na nadang higdaan niya.
Abo niya man, tigis-isog niyo baga.
Diba?
Mm. Ah.
Idoon mong ilawas ha, nga hindi siya makaano. I, yan, i-ano mo. Mm, gago.
Si mahal. Nata natatakot ka digdi. Ako mak eh, ako eh ka maglagong. Takot din man.
Mm, okay. Mm.
Ah, <laughs> ito na siya, nakainom na siya ng vitamins. Ah? <laughs> Ah.
Tago pa na ang ano nila. Okay na, patay na.
Ito na.
Mahal. Okay, good.
Oh, itago niya ni mahal.
Na? Mahal. Ay, pakita mo na.
Okay.